Welcome back to my channel, guys. Yan for today's vlog. Uh, papunta kami ng airport. Maghahatid kami ng pauwi ng Pilipinas. Ayan. Nakita niyo yan guys, yung nakasombrero na yan. Ngayon ang flight niyan, January one. Maghahatid kami ngayon sa airport.
Ayan yung four G one eh.
May natawag sa number mo, Pucho?
Ha?
May natawag sa number mo?
Sige, abi.
السلام عليكم.
Nakasakay lang kami ng bus dyan, oh, punta sa ano, international.
نعم يا والله ما اعرف علينا في على طول انا كلام مدير بس هو كلام انا ترتيب انا ترتيب ولا ما ادري ايش في.
Uwi na ako, sabi mo, Sal.
Airport! Lapit na kami sa airport.
انت كلام بس في مرور هو كول بعد هو انت كلام كما
You know, yun ang aeroplano, oh, Saudi, oh.
ايوه خلاص هو شيء الين هو كلام الين آتي ولا طول فلوس هذا لكن انا كلام وانت كلام هو ما آتي فلوس. لا الين انا ما في شو ممكن يجي ولا ما ما في شوف انا.
Yan, nakakita na tayo ng aeroplano. Praise God.
You know,
Ang liit lang, no?
Sana malaki yan.
اوكي خلاص انا شوف.
Kala mo maliit yan.
Saudi.
Yun, di na fly na. So,
اوكي اوكي يجي ارسل الله طول انا كلام.
ay, susunod na kami.
tuwang-tuwa siya. <laughs> Iiw. Yan, oh. Ito terminal ito, hindi natin tinapos na.
Papasok na kami ng airport, guys. Ayan, oh.
Mga andyan pala yun.
Ano?
What time your flight? Two, three.
Papunta Pupunta na kami ng departure.
Ito. Ito.
Departure na to, guys.
Okay, الين open counter.
At twelve o'clock open.
ايوه
Ayan. Departure area.
انت على طول three hours stay.
Welcome to departure area.
انا ثلاثة ساعات Alan counter open twelve.
No, that Check.
Alan Mafi twelve. Eleven Alan.
La, alin check na kilo-kilo, ada luggage sa kilo, ino, pi kilo ini.
Barra.
Hmm. Ah, juwa, pi kilo. May timbangan naman dyan sa loob eh.
Kaya, tingnan muna natin.
Yan.
Patimbang mo muna.
Ayan, nandito na kami guys sa airport.
Ayun, Terminal two, di ba?
Welcome to airport.
Check ada kilo, ba then waist, ayan oh, ada oh, kilo.
Terminal two.
Ay, siya pang kilo, oh.
هنا في
Hindi, papasukin niyo muna ako doon sa loob bago alis. Kasi ako naman mag-ano doon sa parking niya.
Oo.
Ah.
No problem bro, pag
Ayan, pauwi na kami ng Pilipinas guys.
Wala, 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 wala kita.
Pauwi na kami. Naghihintay na lang kami ng ano, ng pagbukas ng ano.
Yung bagay mo, pakita mo. Yung bagay mo.
Bagahe ko dalawang piraso lang guys, oh. Ayan. Nandito po kami sa Terminal two, Gulf Air. Ayan, inihatid namin si King. Pauwi na ng Pilipinas. Ayan. Ano lang po kami, escort lang pag punta ng airport. Hindi pa po kami pauwi. It's a prank. Ayan. Feeling ano lang, feeling pauwi na rin. Kasi ang tagal lang hindi nakakauwi ng Pilipinas. Ngayon lang namin nasilayan ang airport sa loob ng mahigit anim na taon. Ayan. Ayan guys, pabalik na kami ng kampo. Galing kami ng airport.
आपके मामू फिर हैं।
Inihatid namin yung kasama naming <coughs> umuwi ngayong January one.
ये मामू है आपका फिरना, जैसे आपकी मामा फिरनी है।
Ada boy? Girl? Come here, son.
Four year.
Four years?
Ayan, airport. Airport, airport.
Ah, taga dito lang ang ano. Yan siya.
Putol na yan, putol. Dudugtungan ba yan?
Ah, dito sumasakay, no? Akit ka dyan, no?
Wala na, putol na yan.
Hindi, dyan ka sasakay. Akit ka doon, no?
Dutan.
Ano, magano ka ng lubid.
Hindi, may hagdanan eh.
हाँ
Babalik na kami ng ano,
Yan mo, yan, basement, basement lahat yan. Hanggang doon.
चलो बेटा आप पढ़ लो, फिर मैं घर जा रहा हूँ। अच्छा
Hindi maganda yung tren.
ये मामू है आपके।
airport. Yan yung airport guys.
No, maraming ano doon. Maraming daw train.
Kapulos parking.
Twenty riyal.
Anak lang laro Philippines. Kati comment.
Ah, send picture.
Ay, uh, video.
Dami
Ah,
Ano video?
aeroplano guys, oh.
Anak lang.
Wala.
Alaro Philippines. I'm in International Airport.
Papuntang tumama. No?
Ah, yan.
See you soon, Philippines.
Ito?
Ate comment, yo.
Hindi, doon.
Ate comment.
Doon. Sa may malapit sa hotel na yon.
Oo.
Oh, ada, ada, ada.
Gaganon. Yung hotel na yan.
ah,
Ate comment, oh. Have a safe flight. See you soon. <laughs>
ah,
May aeroplano pa, oh. Lumilipad, oh.
Hindi tayo tumawid dyan eh. Diyan.
Kanina.
Oo.
Sabi ni Kuya Daniel, oh, safe travel, Kuya. Well, ang ta tarik dira.
Oo.
Pre, pasalubong. Ingat, Boss Rolen. Ingat dito, safe travel. Sabi na, magte-trending to. <laughs> Magte-trending to. <laughs> Mandaming babat pati ng mga comment to. To. Comment ako. Thank you, thank you, thank you. <laughs>
Yan, palabas na kami ng airport. Palabas na ng airport to.
अच्छा।
Naghatid lang kami sa aming kasama. Umalis ngayong araw na to. Yung pang-anim sa aming kasama. Bali, lima pa kaming naiwan.
Then anta Sajjal tomorrow morning I coming Philippines. Now my flight. Eh?
Ana sister, oh.
Sure?
Ana sister.
Ah, have a safe flight.
Have a safe flight, brother. Ingat ka. <laughs>
ممكن هو too much happy. صح؟ <laughs> Ah.
Thank you for watching.
Alright, alright, alright.